So, hello po sa inyong lahat at andito na naman si Uncle Dean para sa isang makabuluhang kwento. At ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa patatas. Yan. Alam nyo ba na ang patatas ay isa sa mga tubers na madalas tinatanim dito sa ating Cordillera region, dito sa ating kabundukan? At ang kagandahan nito, ang patatas ay punong-puno ng potassium. Potassium is one of the most important minerals in the body. It helps regulate fluid balance, muscle contractions, and nerve signals. And a high potassium diet may help reduce blood pressure and water retention. And it also protects us against stroke and prevent osteoporosis and kidney stones. Ayan. Ayan ang patatas. So, syempre, depende ang size ng patatas. May maliit na patatas, may medium na patatas, may malalaking patatas. Yung iba medyo madumi-dumi pa, mga fresh from the farm, di ba? Sabi nga nila, pag yung mga lady farmers daw nakakakita ng patatas, may naaalala daw sila sa kanilang mga mister. Na sila ay mga good farmers. Ayan. Of course, ang patatas ay punong-puno ng potassium. At ang isa sa mga trivia ng patatas ay ano? Yung palang potassium ay nandun sa balat. Mas concentrated siya sa balat ng patatas. Okay? So as much as possible, kung pwede nating linisan na lang, hugasan na lang yung patatas, huwag na nating balatan kasi very high pala ang potassium content ng balat ng patatas. Ang patatas, ladies and gentlemen, ay 80% na tubig at 20% na solid. Tanong, nakakataba po ba ang patatas? Hindi po.
Oh my God! Wow!
Pag ang patatas ay niluto, for example, na boiled, hindi po siya nakakataba. In fact, maganda po sa katawan natin. Nakakataba ang patatas pag ito ay dinadagdagan na natin ng, for example, margarine, butter, cheese, or kung ano pa nakakapagdulot ng pagpapataba ng katawan. Kaya tinawag na French fries ang fried na patatas ay dahil na-discover ito ng mga American soldiers noong World War I sa Belgium, kung saan ang mga patatas ay piniprito nila. At dahil dun sa area ng Belgium na yon, karamihan ng salita ng mga tao ron ay French.
Oui, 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 oui!
Kaya tinawag na French fries. Siyempre, pag dito naman sa atin, dito sa kabundukan, Pwede nating tawagin ang prinitong patatas na natubleng fries, Buguias fries, Trinidad fries, or kahit na anumang lugar kung saan galing ang ating patatas.
Ne.
So yan po, mga pamangkin, ang ating video para sa araw na ito, ang inyong patatas. Thank you very much. Ako po si Uncle Dean, and I'll see you on the next video.